Hey guys, ayan, introducing itong ating R C Satin Photopaper from Kuyi. Ayan siya guys, ang size nito ay A four. Meron siyang two hundred sixty G S M na talaga namang napakakapal din niya. And then high definition, high whiteness, and high waterproof. So ito guys, ang gagamitin ko na rin ngayon sa aking cake topper na ino-offer sa inyo. Ayan. So kasi nga naman dito, ang kagandahan dito sa photo paper na to is talaga naman yung glittery effect niya na sadyang nagpapaganda para sa ating mga piniprint na mga items. So syempre kapag glittery effect at ito ang nakita sa ating cake as a cake decor, diba? Ayan. Sobrang magugustuhan to for sure ng mga makakakita. So eto guys, nagprint ako ng sample ng ating cake topper gamit na rin itong ating R C Satin Photopaper. Ayan siya. So dito sa R C Satin Photopaper kasi, uh, yan talaga yung ginagamit ko every time na nagpiprint din ako ng mga picture. Kasi nga waterproof na siya, high definition na. At talaga naman, talaga promise, yung glittery effect niya, yun yung gustong gusto ko doon. Kasi iba yung kinang na pinapakita at, uh, nakikita ko naman talaga na satisfied yung aking mga buyer kapag nakikita nila yung result ng ating printout. So dito, sa ating cake topper na to, uh, before kasi guys, makwento lang, uh, ang gamit ko talaga dito is Yasen Photo Paper two hundred thirty G S M. Yan. So glossy effect siya, maganda rin naman yung kulay niya, matingkad. Pero syempre parang sa feeling ko may kulang. Especially kung halimbawa ang mga cake topper nga natin is more ang pambata. So I think sabi ko nga is, yan, mas maganda kung ganito na may glittery effect kasi magugustuhan din yan ng mga bata. Yan, very colorful talaga siya. At super satisfied na ako sa result nito. Kaya naman, uh, kung kayo i-order sa akin ng mga cake toppers, so ang ganyan na yung marireceive ninyo. Na gamit ko is yung ating R C Satin Photo Paper. So that will be all for today's video. Thank you so much. Avail na lang po tayo if gusto po natin nasa yellow basket. Maraming salamat. Bye for now!